December three na po mga kalaki, ito po magagandang tips ng mga three digit lucky numbers. Ngayong umaga alas otso, kunin mo na mga kalaki ang listahan mo. At syempre ingat kayo sa mga fake account. Dapat pagsasali ka sa akin sa private consultation, dapat nakakausap nyo ako sa video call at dapat titignan nyo yung followers, merong kalahating milyon mahigit. Okay, ito na mga kalaki sa Okay, three digit ngayon pong umaga ng alas otso ng December three. Pilipinas, seven two eight. India, nine three six. Sa New Zealand, six two four. Sa Australia, two seven seven. Sa Mexico, eight four four. Sa Canada, one six nine. Sa Greece, three zero two. Sa Israel, seven one five. Sa Las Vegas, two eight zero. Sa Saudi, two nine five. Sa Italy, six three nine. Sa Germany, zero six one. Sa Korea, two three zero. Sa Texas, five eight eight. Sa China, two one two. Sa Singapore, nine two six. Sa Hong Kong, seven three nine. Sa Sweden, eight four four. Sa Spain, seven three zero. Sa Dubai, two eight six. Sa Malaysia, one one eight. Sa Taiwan, nine two six. Sa Thailand, three four four. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers. Pwede niyo po i-rumble kung gusto nyo. Alagaan nyo ng three days bago natin bitawan at palitan. At ang mga numero namin, pwede po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Kaya mga kalaki, ilaban mo na yan ha. Good luck po. Claim it, claim it. Mananalo tayo. Good luck.